Konnichiwa Japan and hello Philippines! So for today's video guys, isi-share ko po sa inyo yung tips na ayaw na ayaw ng mga Japanese pagdating dito sa Japan at ayaw ng mga Hapon during work hour. Konnichiwa Japan and hello Philippines! So for today's video guys, isi-share ko po sa inyo yung mga tips na ayaw ng mga Japanese, especially po pagdating sa trabaho. Ayan, para naman sa hindi nakakilala sa akin, ako po si Ivy Villegas. Ako po ay taga Davao City at ako po ay isang vegetable picker o isang farmer dito sa Kumamoto, Japan. At ako po ay 4 na taon na nakipagsapalaran dito sa bansang Japan. Sa lahat po nagbabalak na pumunta dito sa Japan at sa mga aplikante natin na nangarap na pumunta dito sa Japan, sana po mapanood niyo po yung video na to at least po may idea kayo kung ano nga ba ang ayaw ng mga Japanese, especially sa trabaho. Ayan, pagdating dito sa Japan guys, number 1 talaga dito ang trabaho. Mostly sa mga Japanese dito is hindi na nag-aasawa o hindi na bumubuo ng pamilya. Basta't may trabaho sila, feeling nila nabubuhay na sila ng matagal. Kasi nga, pinaka-importante talaga dito is yung trabaho. I-share ko po yung 10 tips na ayaw ng mga Japanese pagdating dito sa Japan. Alam nyo ba ang mga Japanese is meron silang first impressions last. Ibig sabihin kung paano kanila nakilala sa umpisa, ganun kanila kikilalanin hanggang sa dulo na magkasama kayo.
So number 1 na dito is ang late sa trabaho. So mostly talaga sa atin, hindi natin ipagkakailayan na nasasanay tayo na pumasok sa trabaho ng late, 'di ba? Pagdating dito sa Japan, iwasan po natin maging late sa trabaho kasi po nasa manner po yan ng mga Japanese na 5 minutes or 10 minutes ahead of time, nagtatrabaho na sila or nasa kaisha na sila. Ugali ho talaga ng mga Japanese yan na kahit hindi pa oras sa trabaho is nagtatrabaho na sila. Ganyan po kasipag ang mga Japanese. At ganyan din po ang gusto ng mga Hapon na ugaliin. At kung malate ka naman sa trabaho dahil may inisikaso kang importante, mas better pong tumawag ahead of time sa amo mo na malilate ka ng ganitong oras or ganitong minuto. At least po malalaman nila. So number 2 na dito is huwag umabsent sa trabaho. Pinaka-hate po talaga yan ng mga Japanese employer is yung pag-a-absent natin sa trabaho without valid reason. So ano-ano nga ba yung mga valid reason na pwede kang mag-absent dito sa Japan? Actually dito sa Japan guys, hindi siya tulad sa Pinas ha na mag-a-absent ka dahil lalagnatin ka. Yung hindi ka pa nilalagnat pero feeling mo lang nalalagnatin, hindi po yan valid dito sa Japan. So pag nilalagnat ka, better uminom ka lang ng gamot. Kung kaya pa naman ng katawan mong magtrabaho is magtrabaho ka po. At kung hindi naman talaga kaya, mag-inform agad sa amo nyo na kayo'y nilalagnat or masakit yung katawan nyo para po kayo ay mapacheck up at mabigyan ng gamot. Kasi minsan po dito talaga, pag yung amo mo talaga ang magsasabi sa'yo na sige umabsent ka or sige magpahinga ka. Dito naman kasi sa Japan, kung napatunayan talaga na may sakit ka or hindi ka talaga pwedeng magtrabaho is nagbibigay po yung amo natin na tinatawag yung UQ or leave with pay. So kahit absent ka, may sahod ka pa rin. So dapat ahead of time mag-inform sa amo para mapacheck up ka kung ano mo yung nararamdaman mo. So regarding pala sa UQ, yung UQ po dito is, or yung leave with pay, sa unang taon mo po, bibigyan ka ng 10 araw na with pay. Yung pangalawang taon mo naman is 11 days. Yung pangtatlong taon mo naman is 12 days. So yan po is binibigay po yan ng amo natin during na kinakailangan. So pangtatlo is yung lagi nating sinasabi pagdating dito sa Japan, yung salitang Hai, wakarimashita.
Or opo, naintindihan ko po. So every time mag-i-instruct yung Hapon o yung amo natin, always natin sinasabi na, hi, wakarimashita, kahit naman hindi talaga natin naintindihan yung inuutos. So ayaw na ayaw po ng mga Japanese yung ganon. So ang gusto po ng mga Japanese is better magtanong kayo ng paulit-ulit, hindi naman more than 3, 4, 5 na tanong. Pero kung hindi nyo talaga naintindihan is mas better po magtanong kasi po mostly ng mga Japanese talaga dito, kung hindi mo naintindihan, i-explain nila yan with action. Pag hindi natin naintindihan yung tanong, huwag tayong mahiyang magtanong ulit. Para po, hindi na rin din trouble sa pinapagawang trabaho sa iyo. So, pwede mong sabihin na, Simase, moikai onegai shimasu. Kaya, uulitin ng amo mo or ng hapon sa'yo with action. So, number 4 is, nagsisinungaling sa trabaho. So, sample, may pinapagawang trabaho sa iyo yung amo mo. Tapos, especially yung packing. Yung pagpapak kasi is mostly talaga may bilang talaga yan. So, kung may mali kang isang bilang dyan, mali na yan lahat. So, kung may mali ka, umamin ka. Or may mali ka, magsabi ka ng simasen, mali po yung bilang ko ng ganito. Para po maitama yung maling ginawa mo. Number 5 is huwag magmarunong sa trabaho. So kung hindi ka naman hands-on or hindi mo galamay ang trabaho, huwag magmarunong. Kasi alam mo, dito talaga sa Japan or mostly mga Japanese, mas gusto pa nila yung walang alam talaga. Gusto nilang mas tuturuan at tuturuan ka from step to step para matuto. Kaysa ipakita mo sa kanilang, ay, magaling ako dyan. Ay, marunong ako dyan, huwag mo na akong turuan. Ayaw na ayaw ng mga Japanese yan. Kapag hindi mo alam yung trabaho, always mong sabihin na hindi ko po alam yung trabaho na to. Paano po ba gawin ito? Para at least po, magabayan kayo kung paano talaga gawin yung pinapagawa sa inyong trabaho. So number 6 is huwag magbigay ng oras sa trabaho. So mostly talaga, ako bilang isang farmer, nagtatanong talaga yung amo ko kung anong oras or anong minuto mo ba matatapos yung trabaho na to. Pinaka-hate po talaga ng mga Japanese ang nagbibigay ka ng oras na hindi mo naman magawa. So mas better po or pinaka-safe mong gawin is sasabihin mong hindi mo alam kung anong oras mo na matapos. Pero gagawin mo yung best para matapos ito ng maaga. So number 7 is huwag magbiruan sa trabaho. So mostly talaga dito talaga sa Japan, especially po ako as a farmer, may time po talaga na nagsi-cellphone ka or may mga time talaga nagpapamusic ka, nagbibiruan kayo ng kasama mo. So mostly talaga, pag alamin mo yung mood ng amo mo or ng Hapon na kasama mo. Kung siya ay sobrang gambaro naman or nagtatrabaho talaga na siya na maayos or may hinahabol siyang oras, is huwag kayong magbiruan during work time. Yan po yung pinakaayaw ng mga Japanese. So, every time nagtatrabaho po tayo, maging seryoso po tayo sa ginagawa nating trabaho. So, yung number 8 is huwag magpaliwanag ng mahabang mahaba. So, ayaw ng mga Japanese yung magpapaliwanag ka ng mahaba. Ang gusto nila is every time magtatanong sila, direct to the point yung sagot mo. Kasi every time din nag-uutos sila or nakikipag-usap sa ibang tao is direct to the point. So ayaw nilang paikot-ikot yung storya, yung punto is dito. So dapat every time nag-explain ka sa kanya is direct to the point. At yung pang 9 naman is mag-sorry kapag merong nagawang kasalanan. So yung salitang sorry is minsan mahirap siyang banggitin, pero napakagaan po ang salitang sorry every time may nagawa kang kasalanan. So every time may mali kang nagawa during sa pagtatrabaho is magbigay or ipaalam agad sa amo mo na nagawa ko po ito at mag-sorry agad. Yan po yung pinaka-the best at pinaka-gusto ng mga Japanese, yung pagsusorry kapag merong nagawang mali. So ang number 10, last but not the least, is yung work hard but always work smart. So andito talaga sa Japan, especially sa mga bagong dating dito sa Japan, pinapakita talaga natin yung best, yung kakayanan, as in yung buong lakas mo talaga within that day. Pero para po sa akin, kung ano po yung inutos, gawin mo yung best na matatapos mo yung trabaho, but always work smart. At always mo ding intindihin mo yung mga kasama mo. Kung meron kang tutulungan, tulungan mo para mas mabilis yung trabaho. Ayan, thank you for watching at pwede po kayong mag-comment down below kung ano po yung gusto nyong gawin kong video for the next vlog. Huwag po kayong mahiyang mag-comment. Ayan, maraming maraming salamat po. Mata ne!